Hello! Oh, naghanap ako ng kalaban.
Sino kalaban?
<laughs> Ah, si...
Sino kalaban niyo?
Ayan, ito.
Kalaban!
<laughs> Ayan. Oh, shout out.
Shout out mga guys!
Ah, shout out sa mga katropa boys mo dyan.
Shout out sa nanay ko.
Okay mga idol, andito po tayo ngayon sa Sports Complex. Ah, uh, po ng ano, may Korea.
Okay mga kadid, mayroong kumakaway sa akin. Siguro natutuwa sila sa aking suot. Ah, mga kadid, tayo po ay pabalik na ng Parañaque. At kung saan po tayo galing, tayo po ay galing Sport Complex ng Muntinlupa. Tayo po ay gumala doon at nag-video na rin po tayo doon. Kaya lang mga kadid, ah, medyo late po tayo na dating doon. Ah, meron naman po tayong nakita mga nagsusumba, mga nagja-jogging. Marami po palang nagja-jogging doon pagka araw ng linggo. At meron din pong mga nagpa-picture sa akin doon, tuwang-tuwa sila. Ah, salamat po sa mga kumuha ng picture sa akin. Tawag nila sa akin ay Spider-Man. Ah, mga idol, hindi po ako si Spider-Man, si Deadpool po ako. At mag-shoutout po muna tayo. Shoutout pala kay Eric Tuason dyan sa Australia. Shoutout din kay Christian Divira. Ah, andyan din po siya sa Australia.
Okay mga kapatid, andito na po tayo sa S M B F. Ayan. Ay, dito po.
Ito, ito.
Oh, dito.
Ito.
Okay. Ay, sinabi nagtara na. Dito po, maghanap po kayo ng ano. Ayan ang Baclaran, ha. Dadaan, dadaan. Ayan. Ano po ito sa pinag-jeep? Ah, dito lang, makikita po ng Baclaran Postal. Okay, ay. Okay mga kapatid, ah, dito po tayo sa bahay ng aking kaibigan. Dumaan po ako sa kanya. Kaya lang wala siya, andun siya sa Taytay. Hindi kami nagkita. Okay. Hello? Ah, wala yung kaibigan ko eh. <laughs> Ah, wrong time po ako, wrong timing. Okay. Ah, Hello! Ayan, may mga kumakaway na sa akin. <laughs> Wala kalaban, wala, wala. Naghahanap ng kalaban. <laughs> Ah. Hello! Ayan, wala natin ng video si ate. Ayan, ah. <laughs> Wala, wala araw eh. Ito, ayan, oh. Ayan.
Hi, vlog.
Hello. Shout out po tayo, shout out. Ah.
Shout out!
Ah.
Shout out sa lahat ng
Ah, sa lahat, shout out sa lahat ng mga nanonood. <laughs> Hello. Ah, naghanap ako ng kalaban.
Sino kalaban?
Ah, si ayan, ito.
Sino kalaban niyo? Kalaban!
Hmm. Ayan.
Ay!
Oh, shout out.
Shout out mga guys!
Ah, shout out sa mga katropa boys mo diyan.
Shoutout sa nanay ko, I love you!
Ayan, okay. Shout out sa nanay.
Nanay ko dyan!
Parang gagala kayo ha.
Bye!
Okay. Okay mga kapatid, paano yan? Tayo po ay tutuloy na rin. Kasi yung kaibigan natin, wala.
One hour later.
Okay mga kapatid, nandito po tayo ngayon sa S M. Ah, ayan. Tayo maka, ano doon ha. Punta doon sa loob. May harang. Okay, hindi tayo makapasok sa loob.
Sana all.
Oh! Ah, si Daddy tuntua sa akin, oh. Okay. <laughs> Okay mga kapatid, nandito po tayo. Magtatanong po tayo doon kay Kuya ng ano. Hello! Ayaw ganito ha?
two hundred. two hundred na lang yan.
Oh, two hundred.
two hundred na lang. Ito isa, ano, two fifty. Ito kasi ito, kaliwat kanan.
Tapos ano bang, ano? Ah, kaliwat kanan.
Apa. Ah, uh, isa.
Pero matibay naman yan.
Matibay po. Matibay yan kaysa dito. Kasi ito, pag natanggal na ito, wala na.
Ah, diretso to.
Ito, diretso na yan. Apa.
two hundred.
Ganyan na hanap ko eh.
Maganda pa ano yan.
Ganito. Ito na ang problema eh.
Ha?
Itong problema.
Yung guma?
Ito, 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 ito.
Chrome lang naman yan.
Oo, oo, saan kayo kakabit?
Doon po sa may babaw na.
Ganyan lang, no?
Madali lang yan.
Oo.
Kita ko naman kami.
Oo! Okay. Okay. two hundred. Ano lang bawas ko?
three twenty lang.
three twenty. three hundred lang. Okay. Ah, shout out muna tayo. <laughs>
Kabit natin?
Ah, two hundred. Okay. Panggas ko na lang yung ano. Okay. Okay mga idol, ah, nakabili po tayo. Ang tawag dito? Ah, lagayan ng cellphone.
Ah, cellphone holder.
Cellphone holder. Okay. Thank you. Oh, dito tayo. Cellphone holder. Okay.
Might still be together before we split up. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better.